Mga nyor, huwag kang kukurap. Andyan na naman ang kadiliman, bitbit ang misteryo at mga elemento na naghahasik ng takot at hilakbot at baka hindi mo alam, ikaw na pala ang pakay nila. Ngayong gabi, bawal ang mahina ang nguso este ang puso dahil sa nakakatindig balahibo ay hindi humihinto. Kaya siguraduhin may kasama ka sa mga minutong nakapanghihilakbot ang lalaki sa Island Park.
Putang ina!
Meron na kita niyo.
Tumayo yung balahibo ko ay.
Tangina, kinabahan na naman ako. So nandito kami ngayon, ano? Sisilipin natin. Ah, kasama ko ngayon si Bailey at Ron. Ron, hindi makita eh, ano? Ayan, may na...
Handa ka na ba?
Ayan, sige. Introhan mo.
Yun. Handa ka na ba sa Nyor Pasikat Halloween Special?
May nagpapakita raw dito kasi sa Island Park na lalaki nakaupo. Okay. So nandito tayo ngayon, madaling araw po to. Napakadilim po. Ah, babaybayin po natin to. Approaching um, Island Park. Okay, sana um, may mahagip tayo kahit na anong uh, makita natin dito. Okay, so ito na po. Papasukin na natin ang Island Park at uh, please subscribe to Nyor Pasikat. Okay. Ready na ba kayo mga Nyor? Okay, ito na. Oh. Okay, so ito nga Nyor, no? Medyo umuulan pa.
Malakas na ambon.
Malakas nga lang ang ambon dito ngayon. Papasok na tayo sa Island Park. Kaya kita nyo Island Park. Medyo hindi kita pero yung karato lang Island Park. Pero pasok tayo sa gate. Ayan na. As usual, bukas na naman po at uh, log to ang guard. Ayan, no. So silipin natin. Ito na, tunghayan natin kung may magpapakita rito. Bandang kaliwa lang po to. Uh, may nagpapakita raw dyan na nakaupong lalaking nakaputi. Check natin kung mamahagip ng camera. Ah, banda rito lang tayo, no?
Walang ulan.
Nawala.
Walang ulan, no?
Nawala, oh. Doon lang yung sa kaliwa, eh, no?
Wala, walang ulan eh.
Yun lang. Biglang nawala ulan, ano? Ambon na lang.
Oh, ano lang. Biglang wala yung ulan eh.
Yung daan dito, yun.
Hmm.
Wala pa nagpakita, mga nyor.
Baka takot mabasa.
Oo. <laughs> So yun na nga, no? Okay.
Wala, wala.
Wala, wala po tayo na nakita ngayon. Alright. Okay, so mga nyor, good morning. Kasama ko si Bailey and Ronnie. Sana may mahagip tayo kahit ano para check natin kung totoo ba to. Ha? Kung bago lang kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button down below, okay? Click the notification bell para lagi updated sa aking pasikat videos. Alright, so ito na. Ito.
Huwag may sabay, huwag may sabay.
Ano?
Diretso na, huwag na may sabay.
Bakit? Unang punta po na ay mga nyor ay wala po kaming nakita o nahagip ng aming camera na sinasabi nilang ligaw na kaluluwa dito sa Island Park. Sa aming pangalawang pagkakataon, makikita na kaya namin nila Bailey at Ronnie ang misteryosong lalaki. So panoodin nyo mga nyor ang susunod na video at kayo na ang humusga sa makikita nyo. Ito na nga ba ang sinasabing ligaw na kaluluwa sa Island Park o isang elemento? Okay, so mga nyor, ito nakita mo, napakadilim po dito. Madaling araw po ito, ha? Papasukin na po natin ang Island Park. Ayan. So bukas na naman Island Park dahil log to ang guard. So ito, dito sa parting to, doon ba nakita natin yung may nakaupong lalaki.
Doon sa paglagpas ng pangalawang poste.
Ah, ayan. So ito, ayun.
Putang!
Meron na naman.
Tangin, tumayo yung balahibo ko ay.
Nakita niyo yun? Tangina, kinabahan na naman. Babae natin, gusto mo? Ito, may nakita tayong lalaki na. Check natin kung... Eh, oo nga, tao nga.
Tao nyo.
Check na natin. Check lang, mababae natin to. Puta. Putang inan to. Ito, ito yung sinasabi nag-viral na. Lo, good morning po. <laughs> Bali kasi may nakikita daw na may nakaupo rito nakaputi. Kayo po pala yon. Akala po nila kasi uh, multo. <laughs> Nagpakita po.
Ako, ako, ako yun, lagi.
O, ano po pangalan nyo?
Ah, Abilino.
Abilino po. So lagi po kayo nandito sa Island Park po, ano?
Lagi, lagi, lagi.
Ah.
Mapwera na ulan.
Ah, pag po umuulan, wala po kayo.
Wala. Na, diyan lang ang bahay namin sa tabi.
Ah, dito lang po pala. So,
Diyan sa, sa yung gate na gray, gray dyan.
opo, opo, opo. So, marami po kasing nag, ano, natatakot. Akala may mga nagpapakita eh.
Ay, napunta ako rito tuwing alas kwatro trenta.
<laughs> Ah, sige po, Lo. Salamat po, Lo. Ah, na-video ko lang po kayo. Nyor Pasikat po. Okay.
Ah.
Good morning po. Enjoy po kayo. Ingat po kayo lagi.
Ah.
Thank you po.
Okay, so kumpirmado po, no? Hindi po multo, kundi si Lolo po. <laughs> Ito. Lagi po siya nandito, dyan, dyan lang daw siya nakatira. Ito po yung nakikita lagi nilang may nakaupong taong nakaputi. Okay po, so <laughs> eh, sinisiguro lang po natin na uh, totoo nga bang may nagpapakita. Kumpirmado po, tao po. Opo mga kaibigan. So, babalik na po tayo ngayon.
Alright.
<laughs>
Alright, accomplished.
Mission accomplished.
Puta. Okay, so mission accomplished. Okay, Ba- Bailey Express and Ronnie, kita mo naman. Si Lolo po pala nakatira rito. Naku po, na-interview natin ha. So wala pa nagpapakita. Okay, guni-guni lang po niya yon. Ah, uh, nasabi niya na, nasabi naman po na tumatambay po siya araw-araw, gatong oras, maliban po sa umulan. Okay, so sana nagustuhan.
Gago nyo, nawala.
Oh, <laughs> ano wala. Doon, siyempre, papaalam na po kami. Daily. Okay, Ryan, meron ka bang eh, shoutout?
Shout out! Yun lang. <laughs>
<laughs> Okay. Sana nagustuhan niyo itong uh, video namin ni Bailey and Ronnie at uh, Nyor Pasikat po. Okay, in Bailey Express. Alright, ito po ang ating streamer. Kita nyo naman yan. Okay, so uh, click the subscribe button mga kanyor para laging update sa ating uh, pasikat video. Ako nang bahala sa inyo. Okay, mabuhay kayo hanggang gusto.
Putang ina!
Ano naman? Meron na naman. Nakita niyo yun?
Tumayo yung balahibo ko ay.
Tangina, kinabahan na naman ako. Ako po. Nakita na yung lalaki na nakaupo ron.